Umpisahan natin ang araw na may pasasalamat. Umaga na naman nga, kaya umpisahan natin sa pagluluto ng ating almusal. Iprito nga natin ang daladala ng ating balikbayan. Wow, sana all naka-sparm. Spam nga po dahil hindi naman nga po yan galing sa ibang bansa at galing Pangasinan laang. At dahil nga medyo busy ako, kaya naman ang aking darling nga nagwalis din sa aming harapan. Kita nyo naman anong daming damo. Habang ako nga ay nagpiprito ng spam-spaman, ay aking niready na ang aking mahiwagang lamesa dahil nga po ako'y may order ngayong umaga. Naglagay nga muna ako diyan ng aking gagamitin sa sapin-sapin at isunod ko naman din ng iprito doon sa spam-spaman ay aring hawot. Pagkatapos nga po noon, ako naman ay nagbaak na rin niyog na gagamitin sa sapin-sapin at syempre to the rescue ang aking darling. Siya nga na daw ang kakayod. O siya, sige, at sigurado mamaya ikaw ang kakayurin ko. Ala huy, hindi. <laughs> Pagpasok ko nga ay ako'y nagbulat sa inay at bisting-biste ay pa saan baga ari pupunta ay kararating lang ay lalarga na naman. May nagbigay nga daw sa kanyang card at makakakuha ng ayuda. Aba nga naman na talaga namang habol ang mga ayuda. Ay siya, sige kako ika. At basta wag laang kay maliliyo ha. Baka kay magkandaliyaw sa pagkuha ng ayuda ay siya ay kulang pa. Ano nga't umalis na nga si mother, kaya naman ako ay nagmix na ng gagamitin ko sa pangpilipit. Ang order nga po sa akin ay 4-in-1 ngayon. Pagkatapos nga po ay pinirito ko na rin agad at dahil nga po kami kakain pa ng almusal. At yun nga po, nag-aalmusal na kami diyan. Pinas forward ko na, mga meses. Baka nga po mapapansin nyo ay wala ang aking mga bata. Ang isa nga po ay nakain sa Gedli at ang isa naman po ay Disney Princess, tulog pa. At habang nga po kami kumakain ng aking darling, ay ugali nga ho namin magmarites. Ari nga hong aking darling ay talaga nga hong tahimik lamang, pero pagka ako ho ang kaharap at kausap niya, nakaw, ay sinasabi ko sa inyo, ang tainga niyan ay gakawalay. Ayaw rin mapapag-iwanan sa mga marites. At pagkatapos nga po noon, inumpisahan ko na magbilot ng butchi dahil nga po ang kasama ng 4-in-1 ay butchi, palitaw, pilipit at saka po sapin-sapin. Ari nga po ay saglit lang dahil kakaunti naman. Mas mabilis ka nga pong matatapos, lalo at may katulong ako dahil wala nga pong biyahe ang aking darling. Talaga naman pong masipag yan kapag walang biyahe at ako'y tinutulungan. Lalo na kapag may papabor, talagang sobrang sipag niyan. Aba nga naman. Bago tayo mapapunta dun sa tinutukoy ko, ari nga at luto na ang aking butchi. Luto na nga lahat ng apat na klase, kaya ilalagay ko na sa bilao. Ipi-plating ko na nga at nang mamaya ay mabalutan na. Maraming maraming salamat nga po sa aking mga customer na walang sawang umu-order sa akin. Talaga nga namang napakahusay ng Panginoon kapag wala nga biyahe ang aking darling, talaga naman nga may umu-order palagi. Kung ikaw nga po ay babago nakakapanood ng aking video, paki-follow naman po ng aking page at tapusin mo ang video ito. At ayan na nga mga meses, ang final touch. Kaya naman napakagandang pangregalo. Bigla naman may dumaang jingle ng kandidato, kaya napakembot ng meses nyo.